Kita nyo ba? Yan hanggang dito, ano? Tingnan natin yan, no? Talagang grabe yung snow na binigay nung nakaraang araw, no? Tapos ay salamat naman, medyo parang wala nang snow ngayon, ano? Yan, magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Nak, tuwan-tuwa, eh, no? Wala nang snow. <laughs> Kaya lang, syempre, iniisip natin, magsushovel tayo mamaya. Subukan natin yung snow thrower natin. Labas muna ako, tara. Pakita ko sa inyo. Ay, Diyos ko po. Ayan, oh, tingnan nyo mga kainags, oh. Kita nyo naman <laughs> yung kapal dito. Grabe, oh. Tingnan nyo yung lalakaran natin. Kita nyo naman, oh. Grabe, no? Ayan yung gilid ng gutter natin, oh. Pero sobrang dami ng snow lumabas dyan sa ganyan. Ayan, oh. Tara dito tayo. Pakita ko sa inyo. Ayan, lako. <laughs> Ayan, oh. Kita nyo mula doon, ano? Grabe yung kapal ng snow, oh. Taas, hmm?
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Kita nyo naman, oh. Wow. Tayo. Pero parang ano lang yan eh. Parang ganyan yung mga ano, eh, yung mga nakikita ko sa dati sa mga magazine, sa mga movies, mga pelikula. Yung mga bubong ng bahay, yung gilid, yung mga snow-snow na ganyan, no? Parang dekorasyon pag Pasko, ano. Ayan, no, ngayon nakikita na natin ng personal. Naku, grabe yung kapal ng snow, oh. Kailangan tanggalin ko yan eh. Tanggalin ko yan kasi baka mamaya may bumagsak, may dumadaan dyan, tamaan. Medyo mabigat yan kasi may kasamang tubig. Yung snow na yan. Hmm? Ha? Kita nyo naman, no? Yan, medyo bumabagsak-bagsak ng tubig, ano? Dito tayo. Kapal, oh, grabe. <laughs> Kita nyo. Itong upuan, no? Kita nyo naman yung kapal ng snow, no? Wow. Tapos na uli. Tapos na uli. <laughs> Winter na uli. Okay na yung mga nakarang araw, eh, no? Kita na natin, pinakita ko na sa inyo, di ba? Mga nakaraang vlogs natin, ano? Na wala nang snow dito. Nauubos na yung snow doon, ano? Ang natitira, doon na lang sa gilid yung mga natitira. Kaya lang ngayon, ang kapal uli ng snow. Hanggang dito. Nako, oh. Oh, kita nyo to, oh. Ah. <laughs> Kita nyo. Parang sarap, ano yun, oh? Parang ice candy, no? Oh, pag ito bumagsak, tingnan nyo, pag bumagsak yan, oh. Tingnan nyo, ha, pag bumagsak, ha. Delikado. <laughs> Tanggalin natin yan, ha. Yan, nako. Kaya hindi muna ako nag-park dito, eh, kasi papalahin ko to, eh. Grabe. Lupit. Oh? Kita niyo yung bahay natin, ano? <laughs> Yung backyard natin, no? Wow. Tapos. Tapos na uli. Oh, grabe.
Dito, tingnan nyo naman yung snow. <laughs> Oh my gulay. Pero importante nito, wala nang bumabagsak na snow. Tumigil na. Tumigil na. Pero next week parang may magi-snow pa rin ng konti pa. Konti lang next week. Hindi katulad ngayon, sobra. Pisa na natin ano, magpala ng snow. Nako po. Ayan o, dyan tayo dumaan kagabi ano. Mula doon, ayan o. Papalahin muna natin mga kainags ano. Gamitan ko ng ano to. Sana hindi, tingnan natin. Nako, medyo pwede kasi subukan natin, may kasamang tubig yung snow mga kainags. Subukan natin yung snow thrower natin. Oh. Wow, grabe. Ang kapal ng snow dito sa garahe natin ano. Tara, pisa na natin. Medyo hirap yung ating ano, no, snow thrower kasi may kasamang tubig. Medyo nakakapagod yan. Tapos mabigat pa yung snow ngayon kasi may kasamang tubig. Nako, papansin nyo mga kainags, oh. Nako, teka muna. Tirahin ko muna to, mano-mano siguro. Mamano-manuhin ko na lang mga kainags. <laughs> Madugo-dugong labanan to. Sandali lang. Ay, nako. Dito pa lang yan, pagod na ako. Grabe, kailangan kong gamitan ng scraper para <sighs> pagod. Matanggal yung mga snow. Ay, kapo. <sighs> Ayan, ito. Tanggalin na rin natin to kasi babagsak din to eh. Tingnan sa kapitbahay natin. Tingnan mo, kapal. Grabe oh. Para isang trabaho na lang. Tanggalin na natin to. Huwag bumagsak to, ganun din eh. Lilinisan din natin. Ah, ayan oh. Grabe. Oh, kita nyo. Ha, tanggalin na. Kapal niyan. Grabe. Tanggalin natin ito. Baka may dumaan dito. Mabagsakan pa nito. Pag tumatagal kasi yan, tumitigas to eh. Naiipon yung tubig. Ah, yan. Ah, alright. Ah, ayos na yan. Ah. Oh, tirahin na uli natin to. Woo. <sighs> Wala masabi eh, no? Puro ha, lalim. Ay, I miss USA, no? Yung mga napunta natin walang snow.
Meron pang naghihintay sa atin. Pero doon, hindi na tayo mahihirapan kasi napala na ng bunsong prinsesa natin kagabi kaya medyo manipis na yung snow. <sighs> Grabe. Kapag natanggal na natin ang snow yan, kasi hindi na malamig ngayon, napapansin nyo, natutunaw na. Mas madaling matunaw. O, ayan o. Diba? Pero madulas pa rin yan mga kainags. Madulas pa rin yan. Huwag pa rin tayo kakasigurado. O, diba? Hanggang dito. Ayos. Oh. Ay, ginamitan ko ng ano, ng pala kasi yung iba nakadikit na yelo rito. Kailangan ko scrape. Madulas to, ito, madulas to. Hindi pa rin matanggal ng pala. Ginagamitan ko nito. Ayan ah. Kaya lang iba hindi na talaga kaya. Importante, natanggalan na natin ng snow dito. At
Ha, grabe pawis ko. Basang-basa ng pawis yung t-shirt ko sa loob. Ay, salamat po Panginoon. Sana tama na tong snow na to. Ay, nakapansin nyo, ayan oh.
Ah, nako, parang mga stalactite sa bundok, ano? Oh. <laughs> Stalactite oh. Oh. Ah, ay salamat. Let's go, let's go.
So tatanggalin ko to. Kailangan matanggal to.
Kaya bumagsak na yung mga snow dito. Palahin ko uli. Sana palang ginawa ko, inuna ko muna to. Wala eh. Hindi ko napansin eh. Nakakonsentrate tayo dito sa lupa eh, no? Dito sa ground. Yung banda doon, hindi ko na, yung dito, hindi ko na aalisin kasi wala naman dumadaan dyan. Importante dito lang naman. Tsaka to. Tanggalin natin.
Oh, lay. Ito yan. Huwag natin tanggalin to.
Yan, huwag na natin tanggalin yung dito kasi masarap tingnan niya pag nandun tayo sa bintana. Ang ganda tingnan, ano? Tingnan nyo. Habang naghugas tayo ng plato or nagkakape tayo, nakikita natin yung display.
Ah, di ba? Okay na. Ayos. Lagyan natin ng ano, ng asin yung ano,
para mabilis matunaw yung mga snow dito kasi kumapit na yung snow dito. Tsaka delikado kasi rito, dito tayo umaapak eh. Baka madulas yung mga dadaan dito.
Ayan, oh. Huh, ayoko na. Pagod na ako. Pagod na ako para akong nagtrabaho ng 8 oras. <laughs> Ayan, kaya sabi nila, hindi porke sumapit na ang spring dito sa Alberta, Canada or sa Canada, eh, tapos na ang ating kalbaryo sa pagpala ng show, no, ng mga snow, ano. <laughs> Di ba nung nakaraan nga, okay na, nagbubunyi na tayo. Yes, yes! Spring na! Wala nang snow! <laughs> Bandang huli, iyak pala. Basang-basa ng pawis yung aking toque na binigay sa atin ni atin Nenet sa Las Vegas, mga kainags, ano. Ha, grabe. Pawis na pawis ako. Kailangan ko magpalit ng damit. Ganda na nung ano natin, ano? Pathway natin, no? Ito yung pinala natin, ano? O, tanggal na. Ang bilis lang matunaw. Ayan, magandang winter uli sa inyo, mga kainags, ano, kahit tapos na yung winter. Grabe. <laughs> Mukhang winter lang, pero spring na tayo ngayon. Bumagsak lang yung snow ng makapal nung nakarang ano, dalawang araw na magkasunod na walang hinto. Grabe. Ito na ngayon ang ginawa niya. Oh. Ayan, kita nyo naman mga kainags, oh. Oh, kita nyo. <laughs> Parang naging ano na, no, stalactite. Stalactite ba yun yung nanggaling sa baba, bumagsak? Di ba yung stalagmite galing sa baba, na paangat, no? Kita nyo yan, no? Ayan, buti naman natunaw na yung mga snow dito sa sasakyan natin, ano? Hindi na tayo magtatanggal ng snow sa windshield at sa gilid ng salamin ng ating sasakyan. Good to go na tayo. Let's go. At nako, kung napapansin nyo mga kainags, eh, suot ko na naman yung pang winter nating sapatos, ano? Yan, oh. Tinabi ko na to eh. Akala ko hindi na natin magagamit. Gawa nga na maganda na yung araw, panahon, natunaw na yung mga snow ng mga nakarang araw. Kaya lang, ang inaasahan natin na hindi inaasahan, kung sabi nga eh, no, na bumagsak uli ang panahon, ang snow. Yan, mga winter jacket natin, lalabhan ko na sana eh. <laughs> Kasi kala ko hindi na natin susuotin. Ngayon, ito suot na naman natin, ano. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na ito mga kainags, ano? At ngayon ay pupunta tayo sa isang restaurant. Kebab. Gusto kong kumain ng kebab ngayon. Yung rice na mayroong parang barbecue na lamb, na may itlog, na may hotdog, na may fries. Yan, meron tayong malapit dito na tindahan ng kebab eh. Pag dumadaan ako doon, ang daming bumibili doon kasi, tsaka pag dumadaan ako doon, naaamoy mo yung mga niluluto nilang pagkain. Talaga naman naglalaway ako, dumadaan lang ako. Sabi ko, at this time, hindi ako papayag na dadaan lang doon at didila-dila at aamoy-amoy habang dumadaan, habang inaamoy ko yung mga niluluto nilang pagkain doon, ganyan. Pag naglalakad ako, ganyan, oh. Bango, sarap kumain. <laughs> <laughs> Dati puro ganun lang. Pero ngayon, at this time, papasok tayo doon, o order tayo at lalafang tayo ng kanilang pagkain. Tinitinda. Ayos, tara, let's go, let's go, let's go. Yo, tara na, alis na tayo. Let's go. At ako'y naglalaway na pagka naiisip ko nakakain tayo dun sa gusto nating kainan na restaurant, mga kainags, ano? Talaga nakakapaglaway. Sabi nila yung mga tinitinda daw sa mga ganong restaurant, yung mga kebab, yung mga hayop daw, bago nila katayin ay dinadasalan daw nila. Yun ang pagkakarinig ko, no? Tama ba? Di ba yun yung tinatawag na halal? Halal, no? Yung mga hayop na dinadasalan bago katayin para kainin ng mga taong katulad natin. Gusto ko yung mga ganun. Medyo na ano ako dyan, ako curious ako sa ganun, ano. So, basta alam ko, ang halal ay isang nagbigay respeto, no? Dasal. Pasasalamat do sa hayop nakakatayin. Parang walang tumama sa sinabi ko, eh, no? Yan, pwede kayong mag-comment mga kainags doon sa mga nakakaalam at maraming maraming salamat. Thank you very much. Naka two-wheel drive na tayo ng mga nakaraang buwan, ano? Ngayon, naka four-wheel drive ulit tayo kasi kapal ng snow. Ayan, naglilinis ng ano rito, ng mga snow sa gilid, ano? Pero dito sa highway, okay ang daan dito sa highway, ano? Mga sasakyan ngayon, ano, kung nagpalinis kayo katulad nung nakaraan, eh, putik-putik na naman. Katulad si Mahal na Reyna, di ba? Nagpalinis ng sasakyan nung nakaraan, eh. <laughs> Ilang araw lang, nag-snow na naman, ano? Putik na naman yung mga sasakyan ngayon. <laughs> Naghubad muna ako ng tok natin. Gusto ko kasi pagpasok ko dyan, alam ka agad nila kalbo ko. Ayoko kasi yung nakasombrero ako or nakatok ako, papasok ako sa isang lugar na wala naman nakakilala sa akin. Tapos bigla ako maghuhubad ng ano, bigla ako maghuhubad ng tok, magugulat sila. <laughs> Kalbo pala to, parang ganun, ayoko ng ganun. Kaya gusto ko pag pasok ko pa lang sa isang lugar, eh ito na agad ang bubungad sa kanila, yung makintab nating ulo. Yan ang gustong gusto ko agad. Ayoko yung nabibigla yung mga <laughs> nakakausap natin na yun. Pagtanggal ko ng sombrero, kalbo pala yung kausap nila. Pasok muna ako rito mga kainags, sandali lang ha. Thank you. Yan, so ito mga kainags, ano, yung pagpipilian natin, ano, meron ako nakita rito, ito yung gusto ko. Ay, ito lang ito yung presyo niya mga kainags. Gusto ko kasi may kanin ito, katulad kanin. Ito yung ordering ko, lamb kebab. Yan, so kakain na tayo dito, no. Lamb kebab, tapos sa soup. Magkano ba yung soup nila? Ito yung soup nila, oh, yan. Yan, tapos sa zero coke. Kain na tayo. Nako, papalaban ako nito.
Grabe, ang bango. Wala pa yung order natin eh. Nagugutom na ako sa amoy mga kainags. Ano, umorder ako ng soup, yung $7.50, tapos sa Diet Pepsi, tapos yung lamb kebab. Yan, bali parang nasa ano lahat yun eh. 24 times 24 plus 7, 31 <laughs> plus drink siguro, 33 plus tip, siguro mga $40 magagastos natin dito mga kainags. Ano, okay lang yan mga kainags. Ano? At least dito ko yayain si Mahal na Reyna sa susunod na kakain kami. Di ba? Bango. Amoy pa lang nung niluto, busog na, solved na. <laughs> Tuwan-tuwa mo ako, ano? Halatang ngayon lang kakain sa ganitong mga klaseng restaurant eh. Nasanay kasi tayo sa Tim Hortons eh. <laughs> Kaya Burger King eh. <laughs> Meron binigay sa atin dito. Ano to, tinapay? Hindi ko naman in-order to ah. Siguro kasama na to sa ano, sa order mo, no? Appetizer. Kainin muna natin. Ano ba meron dito? Ito na yung soup na in-order natin, ano? $7.50. Ah, kasama na siguro itong tinapay doon sa soup. Tama. Kainin muna natin. Tingnan natin kung anong lasa. Ay. Ganito pala yung soup ng mga ano, no? Ng mga restaurant ganito. Okay din, masarap din. Kailangan lagyan natin siguro ng ano. Testingin natin, ngayon lang ako nakatikim nito eh. Ayos din, appetizer, tapos tinapay, no? Pwede, pwede. Ayan. At least na-experience natin yung pagkain ng soup nila. Tapos tinapay. Nako. Sausaw natin, ano? Sarap, grabe, ang sarap. Sarap ng tinapay nila. Grabe. So ito na mga kainags yung order natin. No? Nako, may kanin, may fries, may itlog yata to, no? Tapos ito, nako. Subukan na natin, no? Nako po, Panginoon, napakasarap. Ito muna, unahin natin, no? Nako, sarap. Tender nung ano, nung meat. Sarap lang. Sarap ng kanin. Ano ay ito? Kala ko itlog. Siguro sauce to. Nako. Baka hindi tayo matunawan. Nguyain natin maigi. Sarap no, ano? Tender. Sarap.
Grabe. Sulit ang bayad. Sarap lang. Habang kumakain ako dito, nakatingin yung ibang customer sa akin. Nagsasalita daw ako mag-isa. <laughs> Tapos tumawa pa. <laughs> Baka natakot sa akin itong mga to ah. <laughs> Hayaan mo sila dyan. Basta wala tayong ginagawa masama. Kinakatakot ko lang baka tumawag sila ng pulis. <laughs> Sabihin meron nakapasok na retarded. <laughs> Sarap. Ito mga kainags, meron pa natira sa kinain natin. Hindi ko na kayang ubusin, pero sulit, sulit talaga yung pagkain dito. Dami. Ay, busog, busog, lusog. Panalo, panalo yung pagkain dito mga kainags. Talaga nakakabusog. Ha, grabe. Di yan, oh, pag dumadaan ako dyan, naaamoy ko yung mga niluluto rito kaya nagugutom ako minsan eh. Pero ngayon, hindi na tayo maamoy-amoy ng gano'n. Dumidila-dila ng gano'n. Talagang pumasok na tayo dyan para kumain pa. Yeah. <laughs> Pag bumabagsak-bagsak na naman ang snow, pambihira, ano? Tapos ang binayaran ko mga kainags ay $43. Bali $37 yung bills. So nagtip ako ng 15%. Bali $43 lahat. Pero solved, panalo, sulit. Busog ako, grabe. Oh, para may naninigarilyo pa ako eh, no? Oh. <laughs> Ito ang hirap sa akin pagka nabubusog eh. Kung ano-ano <laughs> yung mga naisip ko yan, oh. Kaya nilagyan natin ng tornilyo rito kasi minsan may snow, madulas. At least yung mga tornilyo na yan, ulo ng tornilyo, kumakapit sa sapatos natin, ano, hindi tayo madudulas pag umapak tayo ng ganyan, no? Oh, di ba? Ah, kasi minsan eh, pag apak mo sa sasakyan mo, biglang pag angat mo, biglang dulas ng paa mo, madisgrasya tayo. Kaya ginawa ko nun, nilagyan ko ng mga ulo-ulo ng tornilyo para kumapit sa sapatos natin, tayo madisgrasya pagka ganitong winter. Ay, hindi. Pagka ganitong may snow, hindi na nga pala winter ngayon, spring na pala ngayon, no? Pagka ganitong may snow, madulas yan, no, di ba? At least eh, safe pa rin tayo.